Hello, magandang hapon. Marami tayong pag-uusapan, no? Saturday hapon, tama? Medyo nasasanay na ako mag-content sa hapon, ano? Nakakapag-adjust na ako. Patunay na hindi lang naman sa paranormal umiikot ang mundo natin. So, umpisa na natin, mga kababayan ko. I love this, yung usapan natin tuwing hapon. <laughs> So, ito, gusto ko maanong opinion nyo dito, no? Diba? Ito, nag-viral ito eh, pero mas pinili ko na galing na sa news yung ano, para maintindihan natin yung ano, yung mismong konteksto. Kasi minsan pag yung viral lang ang pinapanood mo, yung video sa FB, hindi natin maintindihan yung context nung nangyayari eh. So i-play natin to, mga kababayan ko.
Sinikmuraan ng isang tauhan ng LGU ang nahuli nilang snatcher sa Davao City. Ang pananakit tila kinunsinti pa ng dalawang pulis. Nasa frontline ng balitang yan, si Bril Montalvo.
Nakaupo ang isang lalaki nang biglang sikmuraan ng tauhan ng Police Auxiliary sa istasyon ng pulis sa Barangay Buhangin, Davao City. May dalawang pulis na nakakita sa panununtok. Ayon sa Davao City Police, snatcher ang sinuntok.
Paulit-ulit eh, no?
Ang nanapak sa kanya, tauhan ng Public Safety and Security Office ng LGU. Iniimbestigahan ng pulisya ang insidente. Isinailalim din nila sa restricted custody ang dalawang pulis Davao na nasa video.
As if trying to condone it, so it's a clear violation of the manual of the PNP.
Depensa naman ng police auxiliary officer na unang nanuntok ang suspect.
Aminado jud ko ato pero ngay ko pasaylo sa tanan akong galing na akong na naigan akong katong.
Ang ginawa ko ay mali talaga. Humihingi na lang ako ng pasensya sa lahat.
So, nakita natin, no, nakita doon yung snatcher daw. Kayo, anong tingin nyo doon? Kung pagiging idealistic ang paiirali natin, mali yon, 'di ba? Kasi nga naman, wag natin ilagay ang batas sa sariling kamay natin, 'di ba? <laughs> Pero sometimes kasi ayokong kontrahin din yung mga ganyan. Diba? Yes, kung morality ang pag-uusapan or yung kung naayon sa batas, mali 'yon. Yung ano, 'di ba, kailangan litisin 'yan at batas ang magpaparusa sa kanya, 'di ba? Yan ang kadalasang ano eh. Pero pag ikaw yung nasa sitwasyon na nun, nung let's say nang snatch siya na, tapos pinahirapan ka nung snatcher, yung habang tumatakas siya, nandyan yung batuhin ka ng kung ano-ano. Hindi ko naman sinasabi na ganun yung nangyari. Pero I think may reason yun kung bakit sinikmuraan yun. Or halimbawa, kamag-anak ni kuya yung inisnatchan, nanay niya, or kung sino pa man. Hindi ka naman talaga makakapagpigil.
'Di ba? Nagkataon lang siguro na yung time na yon ay naka-video. Kaya parang alam mo na, may mga umalma, yung mga taga-human rights, mga ano. Tama naman sila na umalma. Kaya lang ang gusto kong ang ipunto dito, yung maunawaan ba yung damdamin. Siguro kung halimbawa kung pagkakamali yung ano, para sa akin lang ha, I don't know sa inyo, baka mas makatwiran ang sasabihin nyo kaysa sa akin. Halimbawa may ganun ano, may nahuling snatcher, tapos sinikmuraan. Yes, alam nating mali. Lalo na kung nagpapatupad ka pa ng batas. Pero feeling ko pwede na siguro yung i-reprimand lang. 'Di ba? Or parang pagsabihan mo lang siya na, oy, sa susunod, wag mong gawin ha. <laughs> Wag mo nang gawin na. Yung parang, paano ko ba i-describe ito? Parang slap on the wrist lang. Okay na yun siguro. 'Di ba? Parang, ano ba ang meaning ng reprimand? 'Di ba parang i-criticize mo lang, tama ba? Yun ba ang meaning? Sa akin, okay na yung ganun. Wag niyo nang kasi parang naano pa itong mga pulis eh.
Sinuspindi na ang Police
Parang hindi naman makatwiran yun. Para sa akin ha. Eh, kayo ba, makatwiran ba yon yung nasikmuraan ng isa tapos sinuspindi? Unang-una, gago naman talaga yung snatcher eh. Kung iaasa mo sa batas yan, 'di ba, yung nang snatch na feeling mo a-attendan pa ng biktima ang hearing niyan, magkakatamaran na niyan. Kadalasan, yung mga snatcher na yan, makukulong lang yan isang araw or dalawa. Or basta makukulong lang yan na hindi na matutuloy yan. Kahit nga mga shoplifter, hindi na namin ina-attendan ng hearing eh. Nakakatamad kasi yan, makakalaya din naman yan eh. 'Di ba? Practicality na lang, di sikmuraan mo na. At least kahit papaano maramdaman niya yung makatikim siya ng parusa. Pero again, hindi ko sinasabing tama 'yon. 'Di ba? Pero for me, yung mga pulis na yon, hindi na dapat sinuspinde. Pero sige, magkatwiran kayo diyan sa baba. Baka mas maganda ang katwiran niyo sa akin. Ang iniisip ko lang kasi, normal naman sa human nature yan na mabwisit ka talaga at makapanakit ka pagka ano, 'di ba?
Mukha bang kinukonsinti ko yung nanuntok? <laughs> Hindi ano, yun lang naman sa akin. Kasi parang OA naman na, feeling ko parang ano na lang to eh. Parang yung pagsuspindi sa pulis para lang sabihin ng pulis na oy, hindi namin kinukonsinti yung mga kabaro namin. Pero di ba, ang dami namang kabaro nila nakakalusot na puro illegal ang ginagawa. Di ba? Mga abusado, di ba? Parang napaka-hipokrito naman ito nang dahil doon. Pero kung tutuusin, makatwiran naman yun. Ang gulo ko, no? Hindi, ibig sabihin, para sa akin lang naman, hindi siya, masyado siya. Anyway, ito, no, medyo naawa ako dito yung nagsaserve na to. Di ba? Nakalagay sa caption, judgmental society is the main reason why some people lost their confidence. So ito yon, play natin.
Gusto naming magganyan. <laughs> Oo, yun, pakitawag kuya. Kuya.
Malulungkot ako niyan. Ako dito, hindi naman ako kumakain ng seafood.
Ah, yan na, yan na. Yan, yan ang gusto namin. Yan. Sige ate.
Ate, ikaw, hindi mo na.
Grabe, hindi niya. Sana hindi kumain. Thank you po.
So, ano, <coughs> ang main issue dito, ayaw niya na yun ang mag-serve daw. Tama?
Hala kuya, hindi ikaw yung gusto naming magganyan. <laughs> Oo, yun, pakitawag kuya. Kuya.
Malulungkot ako niyan.
Sa akin naman, parang hindi naman offensive ang dating dun sa ano, dun sa nagsaserve. Siguro yung iba, no, nakita nila na parang nabastos yung ano, ayaw namin na ikaw magsaserve. Siguro parang nagbibiruan lang sila na siguro ito may crush dun sa isa, ito si kuya.
Ako dito, hindi naman ako kumakain ng seafood.
Yeah, ito yung gusto nilang mag-serve, si magandang ate. Crush siguro ni kuya. Feeling ko wala namang masama doon. May masama ba? Na-misinterpret lang siguro yung sinasabi. Hindi naman masama eh. Masama ba? Paki-comment nga sa baba kung masama. <laughs>
Yan, yan ang gusto namin. Yan. Sige ate.
Ate, ikaw, hindi mo na.
Grabe, hindi niya.
Sana hindi kumain. Thank you po.
Kasi kung ako yung ano, yung hindi ako ma-offend dahil syempre maiintindihan ko din na crush nga ni Kuya yung ano. I think sa akin walang discrimination doon. Maliban na lang kung personalin, ay ayoko ang pangit mo. Pag ganon, siguro, no? Pangit mo or hindi ko gusto itsura mo. <laughs> Eh, ayokong ikaw ang nagsaserve sa akin. Siguro ganon, ano? Pero ito, tamo ha.
Hala kuya, hindi ikaw yung gusto naming magganyan.
Alam niya, tumatawa si Kuya eh. Alam niya yung, ano, alam niya siguro yung sitwasyon. Wala namang minention tungkol sa itsura niya eh. Pero kayo, sige, comment kayo sa baba, no? Kung ano, medyo na-misinterpret lang siguro ng ano, ng netizen. Oo, sa unang tingin mo nga naman, ano, parang discrimination na ba't ikaw? Parang ang dating kasi, ba't ikaw hindi ka qualified? Parang hindi ka kabilang dito. Parang ganoon ang dating eh. Pero kung iintindihin mo mabuti yung konteksto nung nangyayari, dahil may crush lang kasi si lalaking kuya. Pwede, ito, pwedeng discriminatory, babae yung may gusto, may pogi doon. Na parang ang palalabasin, ito si kuya pangit. 'Di ba? Pwede. Babae, ayoko kita kasi yung gusto ko yung pogi doon sa dulo. Yun, nakakaano do. Pero tingin ko dito parang wala namang masama. Para sa akin paki-comment sa baba ano yung feedback niyo dito. Next, ito kay Sir Diwata, di ba? <laughs> Ito yung full video daw. Sige nga, may nagpasa sa akin ng full video eh. Ano ba tong binabanat ni Diwata dito na naman?
Excuse muna, may ginagawa ako, kuya.
Dating napakahaba ng pila dito, ngayon nakakalungkot dahil wala nang nakapila. Tara, samahan niyo ako, nakamustahin natin ang parisan ni Diwata. Kaya pagdating ko dito sa loob, ay napansin ko talagang halos wala na talagang mga nakapila.
Wala na, no?
Pero ganun pa man, dito tayo kakain dahil iba talaga ang pares ni Diwata.
Tama.
Overload talaga. Meron na rin sila dito iba't
Medyo maganda naman ang ano niya. Hindi naman siya yung naninira, di ba? <laughs> Hindi naman siya yung kumbaga nega kay Diwata.
ibang mga putahe at meron na rin silang fried chicken. Pagdating ko nga dito sa loob ay talagang napansin ko halos wala na nga kumakain. At pagtalikod ko nga ay bigla akong nakita si Diwata.
Kamusta, idol?
Okay naman, excuse muna, may ginagawa ako, kuya.
Ayan. Ay!
Di ba? Pero alam mo, kaplastikan ito eh. Kasi ganyan din naman ang ginawa mo kay Neneng B, di ba? Yung hotdog. Tignan nga natin yon. Yung ginagawa ng mga vlogger na yan ay ginagawa mo din yan kay Neneng B. Di ba? Neneng B. Diwata. Anong purpose ko bakit pinuntahan mo si Neneng B? Ha, Diwata?
Anong ulam? May ulam na ba, ma? Neneng B, anong ulam? Nasaan ang ulam? Ay nako, alam mo ba ang layo ko ng pinanggalingan ko para matikman ko lang yung pinagmamalaki mo ngayon at very trending na Hungarian sausage? May luto na ba yan? Anong ulam? May ulam na ba, ma?
Tignan mo siya, no? Pero pag siya pwede, hipokrito <laughs> talaga. Di ba? Biglang malayo pa ang pinanggalingan ko. Eh, ba't yung umaano, hindi ba malayo? Buti nga ikaw, sa totoo lang, wala ka naman dapat kakabisihan dyan, Diwata eh. Kasi wala nga lang kumakain sa'yo, di ba? Kaya perfect time ito eh.
Na-excuse na tayo ni Idol ah.
Vlogger ba o basher?
Vlogger, vlogger.
Hindi ba basher? Baka makita ko na naman ang kabas ka sa social media.
Ay, hindi naman.
Wala, ikaw ang gumawa kung ba't ka nababash eh. Just sa attitude mo na yan eh. Siguro kung good vibes, good vibes yan, di ba? Oy, hello! Ano, kamusta na? Ito, medyo mahina nga, di ba? Kain naman kayo, pero wala eh.
Marami dito, kunwari vlogger, tapos basher pala.
Ay.
Kunwari kakain, pero magbabash lang pala.
It doesn't matter eh.
Nakakadala na yung ganyan.
Bigla nga akong nagulat sa mga sinabi sa akin ni Diwata. Bigla nga siya naglabas ng sama ng loob sa mga nambabash sa kanya.
Naghanap buhay ako ng maayos, pupunta lang dito para manggulo.
Binabash lang, idol, no?
Hindi. Ako na nanahimik ako, pero may mga tao talagang mga kupal.
Yun lang.
Naghanap buhay ako rito, may pupunta, magbibideo. Pag hindi na-entertain ng maayos, masama ang loob, di ba basta? O di ba, kung mga tambay sila, huwag nila ako idamay. Hindi sa akong tao.
Sa part na itong mga ka-idol ay talagang nahihiya
Hindi ka naman busy men eh. Kasi wala kang tao eh, oh. Di ba? Clearly, wala ka lang talaga sa mood.
na rin talaga ako. Kasi syempre may mga kumakain doon sa dulo. Akala nila ako yung pinapagalitan ni Diwata. Talagang naglabas ng plagan sa sama ng loob.
Normal talaga yung basher.
Kaya nga, eh, wala akong problema maging basher, pero ako kasi naghanap buhay ako.
Ano nga konti, parang sinisira yung business, idol, no?
Ngayon, sisirain pa yung negosyo ko para lang sa personal na interes sa mga views, para magkaroon lang ng views.
Yun nga eh.
Sabi nung pumunta kay Neneng B, ano.
Gatas daw eh, gatas.
Di ba?
<laughs> Oo.
Tama ba?
Tama, tama yun. Ako nga rin, nabash din ako eh.
Eh wala akong pakialam sa kung basta ako naghanap buhay ako.
Oh, yun nga eh.
Bastos talaga, ano. 'Di ba? Ayoko naman sabihin na dahil walang pinag-aralan, dahil may mga kilala naman akong hindi nakapag-aral pero may modo naman. 'Di ba? Anyway, matatapos na ba to?
Buti kung tambay lang ako eh, napaka-busy kong tao.
Ayan, napakasipag ni idol, oh.
Ang problem nga, wala ka namang kakabisihan dyan, men, kasi nga wala namang kumakain sa'yo. <laughs> Perfect time yan. Pwede mo naman kausapin yung tao habang naggaganyan ka. Hindi naman gumagalaw yung bibig mo dyan eh.
Punta lang dito parang manggulo. Eh, naghanap buhay kami dito. Walang problema sa pagbablog. Vloggers kayo, huwag niyo ako idamay. Mag-vlog lang kayo.
Yan, naririnig yung mga idol.
Puro siya walang problema sa pagbablog pero
Damay niyo pa ako sa mga
Naghahanap buhay si idol. Huwag nating sirain. Yan.
in short, nanahimik ako, tigilan niyo na ako.
Ibig sabihin, yung iba sinisira kasi yung ano, sinisira no. Sinisira yung negosyo.
Nanahimik ako, tigilan niyo na ako.
Fried chicken.
Yan.
Meron na rin sila ditong gulay. Meron na rin fried.
Marami dito mga kupal na vlogger.
Oh, yun nga.
Vlogger daw puno, punta lang dito para manira. Para ma-merwisyo sa mga taong naghahanap buhay. Marami dito.
<clears throat> Ayan.
Kaya hindi na ako aware sa mga video-video na yan.
Nanawa ka na, idol.
Sa akin lang, sa mga basher na pupunta dito para mag-vlog, tantanan nyo ako, maghanap buhay kayo, wala akong magawa. Kasi ako naghanap buhay ako rito eh. Katulad yan, busy ako, nagbibidyo-video ka, inaabangan mo yung mali ko. Pag may mali ako, i-upload mo para may views.
ay gago talaga.
Ganun ba yun?
Ito si Diwata, ganyan. Oh. Tinakat, di ba?
Oo.
Bigla nga ako dito nalungkot sa sinabi sa akin ni Diwata. Pero ganun pa man, pagpasensyahan na lang natin.
Pero yung mga basher dito, idol, kumakain pa rin sila, no? <laughs>
Kumakain nga, pero magbablog, mambabas. Kunwari nga, kakain eh.
Ano? Normal.
Pero yun ang intention naman talaga para manira.
No, normal talaga yung mga basher, idol.
Hindi sila normal, nakakasira sila ng negosyo, hindi sila nakakatulong.
Ayun eh.
Normal yon social media eh.
Hindi yan normal sa'yo dahil hindi pabor. Kapag pabor sa'yo, normal yon.
Normal ba yun? Mag-vlog kayo sa iba, wala akong pakialam. Pero kung ang negosyo ko mismo ang sasaraan nyo, ay pag-usapan na yan.
Wala na.
May punto nga naman dito si Diwata, syempre negosyo
Pero pinipilit pa rin ng vlogger na kumampi, no? Diba? Nagpapaka-loyal pa rin siya kahit binastos-bastos siya ni Diwata.
niya ito. Talagang nagulat lang ako kasi ako yung pinagsasabihan. Pero sa part na to talagang inuunawa ko dahil siguro dala lang to ng sama ng loob ng mga nambaba sa kanya.
Nadamay na tayo, idol.
Bakit? Bakit ka ba?
Hindi naman.
Bakit nadamay ka?
Supporters.
At ayan na, nakapag-order na ako mga ka-idol ng Pares Overload. Dahil sa mga oras na to ay talagang tanghali na, wala pa akong kain. Umalis kasi ako sa bahay na hindi talaga ako nag-almusal, kaya pagdating ko dito ay talagang sobrang gutom na gutom na ako.
Mas maganda pa nga walang mag-vlog, nanahimik na ang tindahan ko, nanahimik na ako, kaya tantanan nyo na ako.
Ay, maganda nga rin idol nagbo-vlog eh. Yung ano nga ngayon, mga artista binabash din eh. Normal talagang bash yan.
Oo nga, tama. Diba? Normal yan pag celebrity ka eh.
Nasa social media, idol.
Kahit ganun pa man yung mga sinabi sa akin ni Diwata, naramdaman ko talaga dito yung feelings niya na talagang binabash siya at nasaktan siya. Feeling ko tuloy talagang naawa tuloy ako sa kanya. Hindi talaga laging malakas mga ka-idol, lagi niyo tatandaan yan. Kung sikat ka ngayon, hindi mo alam sa susunod na araw, wala na. Kaya mas okay pa rin na panatilihin natin na maging mapagkumbaba. Kung ano ka dati, huwag mong babaguhin yun. Pero hindi dahil kay Diwata sa sinasabihan ko siya, tao lang din siguro nagkakamali. And syempre ay nga mga ka-idol, nakapagbayad na ako sa in-order
Yung pagkakamali, no? Yung palusot ng pagkakamali na yan. Diba? Ako nagkakamali din naman ako. Actually, mas marami yata akong pagkakamali eh. Pero pipilitin ko, no? Pipilitin ko na doon sa pagkakamali ko, hindi na maulit. Minsan, nauulit, no? Halimbawa, pagka meron kasing lugar ditong one way eh. <laughs> Pumasok ako doon minsan, pinagsabihan na ako nung ano, hindi naman hinuli ang lisensya ko. Pinagsabihan na, boss, next time wag ka nang dumaan dito kasi one way dito. Kasi baka magsalubong kayo nung mga palabas. Pero ginagawa ko pa rin yung mga ganong bagay, di ba? Ginagawa ko din naman yan. Pero <coughs> pag nahuli ako at kinuha ng lisensya ko, wala na akong pwede ikatwiran. Parang, di ba, kung yung pagkakamali kasi, pwede mo ilusot yan once mo lang nagawa eh. Wala naman talagang perpekto eh. Di ba? Kahit sobrang dami ng pagkakamali mo, pero bawat pagkakamali mo, once mo lang naman nagawa yon. At minsan hindi mo pa sinasadya, di ba? Pero yung hindi ka natututo, Parang iba na yon. Katulad niya ni Diwata, no? Marami nang <coughs> nagkri-criticize sa kanya sa ganyang style niya na yan. Hindi siya natututo. Di ba? Well, buhay niya naman yan, di ba? Ako, nanonood rin lang naman ako. Nasasabi ko lang yung gusto kong sabihin. Nasa sa kanya pa rin naman yan.
Kong Pares Overload ni Diwata. Talagang sulit at busog ka pa rin talaga dito dahil sa 100 pesos mo ay meron na soft drinks at pares and syempre meron ng unli rice. Mas napadali nga yung pag-order ko dito dahil hindi na ako nahirapan kumpara dati. Talaga naman bago ako makakain, talagang puti na yung mata ko. Ngayon kapag kakain kayo, napakasaglit na lang pero minsan marami pa rin naman kumakain dito. Normal talaga sa negosyo na talagang hihina at lumalakas. At ayan na nga mga kaidol, nagpasandok na ako ng kanin. Palagay na rin ako ng Pares Overload.
Idol.
Anyway, wala, grabe, no? Hindi pa rin talaga siya natututo. Talagang feeling niya talaga dahil doon sa pares niya tsaka <laughs> kaya siya umunlad. <laughs> Anyway, next video. Ano to? Nauubo-ubo.
Naman, idol.
Isa lang masasabi ko. Tanga! 'Di ba? Dapat hindi na ano yung mga ganitong katangahan sa social media eh. Anong purpose nito? Mamaya gayahin pa yan ng ibang ano eh. I'm so sorry, no. Mag-utak teleserye na kayo kung mag-uutak teleserye. Pero katangahan ito eh. Delikado yan. Alam mo bang ano, pure carcinogen yung kinakain niya. Nakaka-cancer yan, men eh. 'Di ba? So yung mga mahilig sa barbecue dyan, 'di ba, risk kayo magkaroon ng cancer dahil nga yung mga carbon deposits, no, nakaka-cancer yun, yung mga itim-itim. Lalo na yung pure na baga ang kakainin mo. Pure carbon yan. Ano ba? Tapos parang hindi ko alam. Mga utak talaga ng mangmang ano. I'm so sorry ha. Ngayon lang ako manglalait. Sa bagay, ilang beses ako nanlalait. Pero kamangmangan ito, men eh. Dapat hindi kinukonsinti ito eh.
Gagayahin pa ng iba yung ginagawa mo na yan eh. Alam mo, pag talagang ang gumagawa ng content, walang utak talaga, no? Ang babaw ng pananaw nila sa pagiging content creator. 'Di ba? Akala nila, yung makagawa lang sila ng content. Ang importante views, no? Yung ang gusto nilang content, yung hindi na ginagamitan ng utak. Yung basta mamangha yung mga tao. I'm so sorry, kahit pa sabihin yung harsh ako, katangahan talaga to. Itong mga ganitong bagay. Yung paggagawa ng mga stunt na ganyan, may art yan eh. Hindi basta-basta ginagawa yan eh. Kahit yung mga magician, may ano yon, may mga safety measures sila doon. Hindi ganito. Ginagawa naman nilang tanga yung sarili nila eh. Para magkapera, oh yes, sige, magkakapera. Dami nga naman views niyan. 'Di ba? Ilan ang views na nakuha na nito? Maraming views talaga yan. Pero yung worth it ba yan pagka nagkaroon ka na ng sakit? 'Di ba? Tapos yung mga manonood sa'yo, pag napanood yan, actually hindi ka gagayahin, hihigitan pa yan eh. Kasi yung ginawa mo na yan, magsiset ng bar yan. Yung mga tanga-tangang katulad mo na gumagawa ng content sa social media, mas hihigitan pa nila yan. Ano pa yung susunod na kakainin nila? Nagbabagang ano naman? Nagbabagang bakal naman? Ewan ko ba sa kababayan natin? Mga... Next. Ano ito?
Bakit ko na kita ng labis? At sinabi mo sa'yo na kaya kong limutin.
Alam mo, may mga ano, no? May mga namamalimos na nakakabwisit. Di ba? Yung mga aakyat sa jeep, tapos pupunasan ka na yung pamunas, madumi din. <laughs> Pero merong ganito na yung talagang mabibigyan mo dahil nabibilib ka, ano? Katulad nito, masarap siyang pakinggan, no?
Hanap kita.
May effort na, yung talagang ang purpose niya, may entertain kayo at yung hindi ka magbibigay dahil sa awa eh. Hindi, although na namamalimos nga naman, ano. Pero hindi mo siya bibigyan dahil naawa ka.
Bibigyan mo dahil nagalingan ka. Parang ka-level nito yung mga street performers eh. Yung pumunta kayo sa SM North, may ganyan eh. Yung tumutugtog ng violin na magaling, na makakapagbigay ka ng kahit magkano. Di ba? Dahil nagaling ka, hindi dahil naawa ka, hindi yung oh, gutom na gutom na po kami, di ba?
Ikaw pa rin ang nais ko.
Gustong-gusto na mga taga-probinsya eh, no? <laughs>
Ang dama ng puso ko. Mahirap na kaya na isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Ulit-muli sasambitin.
Medyo ano naman yung ano mo, yung second voice mo. <laughs> Pero magaling pa rin. 'Di ba? Very good, very good, very good. Kaya lang pag pinagsabihan kayong bawal, bawal ha. Hindi, mas maganda ito. Yung wag na kayo yung lapit-lapit sa jeep. Mag-ano kayo, yung parang sa park or kahit sa bangketa. Magpaalam kayo tapos doon kayo kakanta. May magbibigay sa inyo eh. Di ba? Yung parang mga ginagawa ng mga artist talaga. Kaya lang pagka nasa jeep-jeep kayo, parang magmumukhang namamalimos kayo eh. Di ba? Anyway, ano itong pinasa ni Sir J.M. Balones?
Jesus. Jesus. Yes. Yes.
O, hindi ka pa tumutumba. Oh, it's my turn. <laughs> Na-delay. Saan kasi, ano eh. Ayokong komentan pagka, ano eh. Pag mga ganito eh. Hindi naman siguro sa pamimeke to, no? Siguro talagang willingness nila yung ano, yung pag narinig nila yung command na yung sisigaw na yon, magpapatihulog sila. Part siguro ng faith yun eh, no? Paano ba gumagana yung mga ganito? Kasi hindi ko kasi alam yan eh. Kailangan ba talaga magpatihulog ka? Na kusain mo yung loob mo pag narinig mo yung command na yon? Hindi naman siguro pamimeke yun eh, no? Pamimeke ba yun, mga kababayan ko? Anyway, di ba, paki-comment na lang sa baba. So, maraming salamat sa oras na pinagsamahan natin ngayon. Magandang hapon sa lahat. Bye-bye.